Uh, mga boss, uh, may bago na naman tayong shop dito sa Barangay Capipisa. Ayan. Sakop pa rin siya ng Tanza. Ito yung way na papuntang Naic. Ayan. Ito naman yung way na papuntang Tanza. Tapat ng Oasis. Yan. Tabi lang kami ng seven eleven. Ayan yung panibagong shop natin. Yan sa mga gusto magpagawa dyan. Yung mga taga Naic, ayan, malapit-lapit na kami sa inyo. Ayan, tabi lang kami ng seven eleven ng Capipisa Road. Ayan, oh. Kaya madali kami makita rito. Tabing highway lang kami. Ayan, sa mga gusto magpagawa dyan, P M nyo lang po ako. Saka ito pa pala yung isang available natin na motor with kulong-kulong. Goods na goods yan. Bibigay ko yung mga boss ng twenty-seven thousand. Complete original papers yan. Sa ngayon, ayan, uh, uh, nagpo-flooring pa lang kami. Ayan yung mga welder ko.